So welcome Relardz TV. Supposed to be mga ka-idol, nakita nyo to. Itong simento, buhangin at mga bato ay ibubuhos ko doon sa 2 stories poste ng aking bahay. So ngayon ang tanong, ano ba ang tamang pagmimix ng simento, buhangin at bato na madali at hindi tayo mahirapan? So okay na, kung gusto nyo malaman, tapusin nyo lang ang video ito pagkatapos ng aking intro. Kung bago pa lang kayo sa channel ko, don't forget to subscribe para may makukuha kayong idea or knowledge kung paano gumawa ng bahay na kahit piso ay walang gasto sa labor at kung paano gumawa ng bahay na sobrang nakakasave ng mga materyales.
Wow!
So okay no, balik tayo sa tanong, ano ba ang tamang pagmix ng simento, buhangin at bato na madali at hindi tayo mahirapan? So ganito lang yung ginawa ko. Uunahin natin itong simento at itong buhangin. Itong bato is mamaya na kapag ka itong simento at buhangin ay maimix na natin. So ngayon ay ipapakita ko sa inyo kung paano ko ito minix na madali at hindi tayo mahirapan. So nakita nyo, tapos ko nang nailagay itong buhangin. So yung next na ilalagay natin, ito namang simento. So ngayon, ito na, imimix ko na itong buhangin at itong simento. So okay no, tapos ko nang na-mix. Ngayon ay lalagyan na natin ng tubig. So nakita nyo tong tubig. Ipa-absorb muna natin ng mga 5 minutes para yung tubig ay a-absorb dito sa buhangin at simento natin. Hahayaan muna natin yung tubig na a-absorb ng 5 minutes. Saka natin imimix itong buhangin at simento. Kapag ka imimix mo ito na yung tubig ay hindi pa a-absorb ng 5 minutes, napakatigas haluin itong simento at saka itong buhangin sapagkat itong tubig ay hindi pa naka-absorb dun sa ilalim ng ating buhangin at simento. Kaya itong tubig ay hahayaan natin ng 5 minutes na mag-absorb doon sa buhangin at simento. So ngayon ay imimix na natin sapagkat yung tubig ay naka-absorb na ng 5 minutes.
So ngayon ay tapos ko nang naihalo itong buhangin at itong simento. Ngayon, itong bato na naman yung ihahalo natin dito para hindi tayo masyadong mahirapan sa pag-mix ng ating simento. And then, dagdagan natin ng tubig. So okay no, nakita nyo kung paano ko hinalo na napakasimple, napakadali at hindi ako nahihirapan. So ngayon ay itong halo na to is ready to buhos na doon sa kulom or poste ng aking two stories na bahay.